Mister Chairman. Um, thank you, uh, my uh, fellow Mindanaoan, my colleague, uh, Senator Zubiri. Uh, unsay gusto nimo, magbisaya ta o magtagalog ta? Ah, Bisaya ta. Okay. May <laughs> Okay. Pero yung dapat taga, yung maintindihan mong Tagalog, Tagalogin na lang natin para mas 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 madali nila maintindihan nila, okay? Okay lang.
Pero mas, mas maganda yung Bisaya, sir, kay Bisaya.
Okay, sige.
Oh, Bisaya.
Bisaya, okay, okay.
Siguro, Mister Chairman, kung <clears throat> dunay mga mga ik- ikasulti nimo na dili nimo ma isulti sa Tinagalog, pwede nimo ibisaya. Tapos ako lang i-translate.
Oh, basta pero nakasabot kag Tagalog, no?
Makasabot, sir.
Okay. Magtaga bisan pag magtagalog ko o mag-istorya kog Tagalog, kung uh, dili nimo masab ma, matubag pod sa Tagalog, pwede nimo tubagon og Bisaya.
Uh, please do
Uh,
Oo, sir.
not count the time because they're just talking about uh, uh, procedurals. Do not count that time. Give, give uh, Senator Pacquiao a few more seconds uh, extra because you're counting the time of procedure. Go ahead, please.
I'm just uh, explaining, uh, Mister Chairman, na uh, pwede siyang sumagot ng uh, ng Tagalog, ah, ng Bisaya pag naintindihan niyo yung Tagalog.
Naintindihan po namin yung sinabi niyo. Thank you.
Thank you, Mister Chairman. Uh, Igya, pareho man ta Bisaya, no? Uh, okay.
Oo, sir. Oo, sir. Mm.
Kung ikaw ba mag, mag, mag maghatag og pagsalig sa isa ka tawo, o unsay imong basihan?
Kanang kamaayo ang tao, sir.
Can you please translate the question and the answer, Senator Zubiri?
If if you give if if you give i- English na lang ko, sir, kasi hindi din ako magaling magtagalog eh.
Sige, sige, sige.
So uh, if you give your trust and confidence to somebody, what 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 would it be or what will be?
Sige, sige.
The answer, unsa to isulti nimo?
And what was the answer?
Unsa itubag nimo?
Kanang kamaayong tao.
With a good man.
Yung mag, mabait, magaling na tao.
With a good man, yes.
Yeah, good man.
Hindi magaling. Good, good ba? O, maayo ba is good?
Okay, ah, ano pang mga dahilan para ikaw ay magtiwala sa isang tao at pagkatiwalaan mo? Paniwalaan mo siya?
Ah, maayo ang pagdala sa ako, sir. Magandang pagtrato sa akin, sir. Oh, para magkatiwala ako sa kanya, sir.
Kung um, ah, kung ang isang tao ba pabago-bago ang salita o nagbabago ang kanyang salita, papaniwalaan pa ba natin?
Hindi, sir. Hindi, sir. Mm.
Ha?
Hindi, sir.
So, for the record, hindi natin paniniwalaan yung tao na pabago-bago yung uh, pabago-bago yung uh, uh, message niya o yung ah, salita niya. Tama?
Yes, sir.
Okay. Okay, ngayon, na, kaya ko lang naitanong yon dahil ah, siyempre, nandito ka, ah, nagtestimony ka ah, para papaniwalain ang buong sambayanang Pilipino, milyon-milyong mga sam- ah, Pilipino sa iyong testimony na totoo. Okay. Kaya ko tinatanong sa iyo na hindi mo paniwalaan ang tao na pababago ang salita, so paano mo kami mapaniwala? Paano mo mapaniwala ang ah, buong Senate at buong ah, sambayanang Pilipino sa testimony mo na pabago-bago man yung ah, ah, statement mo, yung salita mo?
Ang sinasabi ko lang yun, sir, yung trabaho la, yung trabaho ko lang.
Oh, oh, hindi, hindi, hindi nga, kaya, kaya nga, kaya nga.
Yung
Kung alam na alam mo yung trabaho mo, kung alam na alam mo yung trabaho mo, hindi siguro pabago-bago ang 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 statement mo. Kasi kung kung ah, magpunta ka dito, pabago-bago yung salita mo. So, kung kami mga ma- makikinig sa iyo, pwede kaming maniwala sa iyo o pwedeng hindi kami maniwala. So, dalawang pinagpipilian namin, maniwala kami sa iyo, ang taong bayan maniwala sa iyo o hindi. Dalawang pinag-iisip, pinagpipilian ng sambayang Pilipino kung maniwala kami sa iyo o hindi. Ngayon, kung pabago-bago yung salita mo, ikaw na mismo nagsabi na hindi ka hindi ka maniwala sa tao na pabago pabago-bago ang statement. Tama po ba?
Yes, sir.
Okay. Okay, ah <clears throat> sinabi mo rito, ah, apat na i- ini-emphasize mo pa, apat na bodyguard ni Nograles, pinatay mo, ah, hinulog mo sa dagat. Talagang i- paulit-ulit na itinanong sa iyo, sigurado ka ba na bodyguard ni Nograles yun? Sigurado ka pa? Si, sabi mo, sigurado ka. Ngayon, nung idininay ni, ni Nograles na wala siyang bodyguard na namatay o nakidnap o sinalvage, nagbago na naman yung statement mo na, ay, hindi pala yung kay Nograles, kaya ano, what if kung, ano kaya kung, kung hindi, no? Kung paano kung hindi niya ah, sinagot yung ah, tan- sagot mo, magbago kaya ang statement mo? Pagsagot lang.
Basta, sir, ang kuan sa ko, sir, ang instruction gidala na dito sa Samal Island, sir.
Hindi, hindi, hindi. Ah, gusto ko lang sagutin yung ah, ah, tanong mo. Ah, paano kaya kung hindi nagsabi si Nograles, no? Si Nograles na wala siyang bodyguard na apat na namatay, mag magbago kaya ang ang statement mo doon sa pinindigan mo na, na tao niya? Yes or no lang po. Oo, hindi lang po. Paano magbago kaya?
Dili na magbago ang akong kwan, sir. Ang akong testimonya, sir.
Oh, so hindi na magbago. Okay, so hindi na mag kung hindi na magbago, ngayon bakit nagbago? Nung nagtestim nag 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 nagsalita si Nograles na wala akong tao na apat na namatay, napatay. Sige, kinaklaro ko lang mabuti para fair sa lahat. Walang pa tayong pinapanigan nito, wala tayong Okay, para klaro lang uh, Edgar ba, para eh, mabaliwanagan ang ang buong sambayanang Pilipino.
Oo, sir.
Okay. Ah, pero nung nagtestify si Nograles, sabi niya na wala siyang tao, nagbago yung ah, ah, mi- ah, mensahe mo na hindi pala yon sa tao ni Nograles. Okay. So, isa na yun doon ha, isa na yun sa point doon. Nung sinabi mo naman, nung sinabi mo na ikaw ay ah, bodyguard ni Paulo, naging escort ni Paulo, tama po ba?
Dili, sir, dili, dili. Naga, nikuyog lang ko mga pila, pila ka higayon, sir. Dili ako, uh, may bodyguard ni Paulo, mga pulis, sir.
Sumama lang daw, hindi daw siya bodyguard.
Okay.
Ah, ang sabi daw niya, Mister Chairman, hindi daw siya bodyguard ni Paolo. Sumasama lang daw sa ilang beses. I, i- ilang beses.
Oh.
Pero sa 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 sa, sa salaysay mo, napapanood ko, sinabi mo na naging bodyguard ka, ano, nag-aaral siya, nag-escort ka sa kanya.
Kuyog, kuyog means sumama.
Sabi mo nung bata pa siya, sa, tama po ba?
Oh, elementary pa, sir. Ilang bisis man lang yun, sir. Hindi ko na matandaan, sir. Mm.
Okay, elementary, ah, di, may record po ako dito, pinadala mismo ah, dito sa akin galing kay Paulo, Paulo Duterte, na hindi po siya nag-elementary sa Ateneo. Hindi po siya nag-elementary sa Ateneo. Ah, nag-elementary po siya sa Philippine Women's College, ah, ah, University. So, ah, ah, nag nag nag-Ateneo lang po siya um, nung nung ah, ah, dalawang nag-Ateneo lang po si ah, si Paulo ah, nung college na po siya. So, ah, yung statement mo, yung pabago-bagong statement mo, maglisod ta ba? Maglisod ta nga pa, pa, patuuhon na to ang buong sambayanang Pilipino ba? Ma- Kumbaga, sa Tagalog pa, mahirapan tayong papaniwalain ang buong sambayanang Pilipino sa statement mo. Kay, kasi pabago-bago eh. Maglisod ta nga papatuohon na to ang tibuok sa nasod nga tinuod ang imong ah, imong testimony kay pagbag-o-bag-o man. Wa na nimo mata, wala na nimo, hindi mo na natatandaan yung mga statement mo yung una.
Dili na usahay, sir, kay malimot na ko tungod sa kadaghan ng gihuna-huna na ako, sir.
Ah, sa daghan unsa imong mga ipanguna-una? Anong mga pinag
Hold it, hold it, hold it, hold please, hold it. Translation, please.
Oh. Otro, unsa to, Edgar? Unsa to gisulti nimo?
Hindi na niya ah, kung kung ang sabi
Liwaton,
Usahay mal, usahay malimo, malimot na ko.
ko kung
ah, minsan daw nakakalimot na daw siya.
mm, sa, sa
Nakakalimot na.
Nalibog ka na.
dami daw niyang iniisip na nakakalimutan na daw niya yung unang testimony niya. Mm.
Naglibog na.
Oh.
Yung libog, boss, is confusion. Yung isa kalimu, nakali, ah, kalimutan.
Gusto pong um, sa ato ah, bi- binisaya nga istorya, uh, Gary ha. Kanang oh, okay, sige sige.
Binisaya lang, sir.
Kinsay nagdala gyud sa imo dire? Ato ato kita kita lang gud eh.
Kana lang, sir, ang akong dili ko mo kwan, sir.
Oh, inamigo nga istorya ba?
Kay ang oh, kana lang ang akong dili ika kwan, sir, kay siyempre naman kung ikaw naman kung kinsay nagdala sa, sa ako adiri, basig ang iyang kinabuhi, sir, protektahan po nako, sir.
Kinsay nagdala sa imo dire? Ah, pero naay nagdala sa imo dire.
Basta usa lang ang nagtabang sa Okay.
Sandali, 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 sandali. Sabi niya, tayo-tayo lang, magsabi ka na.
Sabi niya, he cannot, oh, he, he, he just he said he cannot state who brought him here because he's also afraid for the safety of his life.
Oh, tapos,
That's what he said.
Ang sabi ko, ah, Mister Chair, Mister Chairman, na uh, atin-atin lang, binisaya na usapan, sino ba talaga ang nag, nagdala sa iyo dito?
sige, kayo na lang ang mag-usap, hindi na kami sasali. Everybody, please cover your ears. <laughs> Go ahead, just kidding. Para lang relax. Are you okay? Okay ka ba, boss?
Okay, sir, okay, sir.
Do you need to go to the bathroom or something?
Okay lang, oh.
Di, okay lang, sir, okay lang.
Okay ka lang.
Oh, relax ka lang, relax ka lang. Ato ah, gani ah, ano lang kung ipahayag nato ang atong ah, kung unsa imong gustong ipaabot sa taong bayan, ipa ikuan mo rin nga makatulong sa ah, atoa, maka maka anong ma maiambag mo dito sa investigasyon na ito, eh tatanggapin natin. Pero yun lang, mahirap paniwalaan yung hindi kami basta-basta naniniwala dito pagka ah, paiba-iba yung ah, ah, kwento mo. Okay?
Yes, sir.
Okay. Um, <clears throat> pwede mo bang sabihin yung tao na nagdala sa'yo rito?
Ako, sir, hindi. Hindi, sir, hindi.
Ha?
Dahil sa proteksyon sa buhay niya, sir.
Ah, okay. Nandito ba sa sa aming lahat dito?
Wala, sir, wala, sir. Wala, sir, wala.
Ah, wala, wala.
Pwede ba mang pwede ka bang tumingin sa likod mo, sa, sa gilid mo dito? Ting, tanaw ka kung na, naa ba diha, kung pwede mong tingnan kung nandyan ba yung tao na nagdala sa iyo.
Wala, sir, wala.
Ah, wala dito. Okay, yun lang ang- yun, yun ang gusto kong uh, malaman na walang nag, uh, wala dito yung tao na nagdala sa iyo. Okay. May kinuwento ba siya sa iyo? Anong sasabihin mo? Tinu- tinuruan ka ba kung ano sasabihin mo rito sa mga sagot na uh, uh, sa mga tanong na isasagot mo?
Wala, sir.
Wala.
Wala, sir.
Sa'yo lang.
Walay walay nagtudlo sa ako, sir, kung dili lang ako lang mismo, sir. Mm.
Okay, so kung walang nagtuturo sa iyo, kung ikaw lang mismo, okay. Kay, dapat consistent yung uh, statement mo. Ganit ganito kasi yan eh. Uh, in uh, in a cross examination like this. Okay, in a cross examination like this. Okay, kung kung ikaw ang nag kung ikaw ang nagtestimony sa sarili mo, ha, kung ikaw nagtestimony sa sarili mo, hindi mo pwedeng makalimutan dahil nandyan sa puso mo yan at saka isipan mo. Okay? Kung walang nagtuturo sa iyo, kung walang nagtaturo sa iyo na tao o no ibang tao na iko-coach ka, imposibleng makalimutan mo kung ano yung testimony mo galing sa puso mo at sa isipan mo. Okay? O, kasi ga- ganun ako mag, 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 magtanong eh. Ma, ma- malalaman ko ang tao na may nagturo o wala. So, be, be, it because of, of your testimony, paiba-iba siya. So, iniisip ko talaga na may nagko-coach sa'yo, may nagtuturo sa iyo. Especially, nung una mong appear, pag, pag-appear dito sa Senado, ang statement mo, pag dinig namin, gulat ang lahat. Ah, galing ng statement. Pag ngayon, pag nung itong pangalawa, lahat ng mga statement mo salungat doon sa mga sa doon sa mga statement mo nung una. So, kaya kita tinatanong, ang unang pasok ko kanina, ang unang pasok ko kanina, ah, uh, paano ba natin paniwalaan ang isang tao? Ha? Paano ba natin paniwalaan ang isang tao sa kanyang testimony? O, siyempre, di ba magsasabi ng totoo? Pag pabago-bago ang testimony, hindi basta-basta paniwalaan. So, ingon ana, uh, Edgar, no? Ang, uh, ako man sa una, nakaagi ko ingon ana sa imo, diha sa imong pwesto, nakaagi ko ingon ana eh. So, kung pabago-bago ang, ang testimony nimo, dili pa dili gyud ka paniwalaan. O, kasabot na ka?
Kasabot na ko, sir.
Oh, ingon ana kinahanglan jud nga nga kung kung yan ay galing sa puso mo, galing sa isipan mo dahil gusto mong isiwalat ang nasa puso mo, yung mga ginagawa mo, hindi mo pwedeng makalimutan yun. So I'm sure na may nagturo sa iyo. Yun lang, uh, Mister Chairman. Thank you.